Hello mga kabatang helmet! <laughs> Init. So ayun nga mga kabatang helmet, today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga pinupunta ni Nepal at sinasawsawan namin videographer. So, balot na balot na naman tayo mga kabatang helmet. Kasi mainit. <laughs> Kasi di ba naman mga kabatang helmet, pag nagmamotor tayo dati, balot na balot din naman. Kasi nga, iwas cancer. Sobrang yung UV. So, ayun nga mga kabatang helmet. Ngayong araw na to, syempre, papasalamat muna ako sa inyo lahat. Ang dami ding mga nag-PM kagabi regarding dun sa in-upload natin. Eh, syempre, ito, Sir Boogie de Vera, Sir Labsi Mais, and kay TB Colsaro. Try na natin ngayon na puntahan ulit yung mga tutulungan natin. And kung makakakita pa tayo ng mga pwedeng tulungan na mga on the spot. So, pupunta tayo sa Dali dahil doon tayo mamimili mga kabatang helmet para ma-maximize ko din yung budget natin. So, sa Dali all day tayo. Pero syempre, hindi ito <laughs> sponsored ng Dali. Kasi, napansin ko lang mga kabatang helmet, may mga items sila na mas mura compare sa Pure Gold. May isa pa yung O-Safe pero hindi ko pa siya na-try. Pero sa Dali, nung nagpamigay tayo ng Christmas pack sa mga drivers ng jeep, kay Dali ako namili. So, kahit papano, nasubukan ko na rin yung mga items nila na talagang okay naman mga kabatang helmet. And sabi nga nung isang staff doon na branded talaga yung mga items doon. So, yan. Mamimili muna ako. Tapos, mamimigay tayo ngayon. Sasamahan niyo ako. So, ito mga batang helmet. Bibili na tayo dito sa Dali. Sa Dali na ako. Ayan, Dali. So, dito natin bibilhin yung mga pamimigay natin. So, syempre, necessities lang muna. Dito rin kami bumili last time ni videographer nang nagpamigay kami sa mga driver. So, si Kuya Tricycle na nakausap ko kanina mga kabatang helmet. Tricycle siya dun sa Mervilla. <laughs> Pero kilala niya ako. So, siya yung mga kasama natin ngayon. Bili tayo ng kape. Yan.
Si Kuya ang tricycle yung bibigyan natin ngayon ng konting tulong. Hindi niya alam na siya yung bibigyan natin. So, surprise na lang. Akala niya sasakay lang ako. Pero sabi ko kasi, hintayin niya ako dahil may bibilin lang ako. Pero yung bibilin nga natin is yung ibibigay natin. Ibigay natin. So, ayan mga kabatang helmet. Siyempre, salamat din kila Sir Labsi Mais, Sir Bugo de Vera, sa lahat. Sa inyong lahat. Ayan. Tapos, bili tayo ng meat. Ito. Ay, macaroni. Dito sa Dali, mga kabatang helmet, mamamaximize nyo yung budget nyo. Verse 3. Siyempre, pansit canton, hindi pwedeng mawala. Tapos ito nga pala yung mga bigas, mga kabatang helmet. Ayan. Ito, oh. 270. Pwede na. Bili tayo ng ketchup. Pati suka. Ayan, malalaki rito mga kabatang helmet. Kaya okay din. Sachet. So ayan mga kabatang helmet, magbabayad na tayo. Tapos dito sa Dali, kayo na rin po yung magpapak. Ayan, yung magpapak. So ito mga kabatang helmet, magpapak na tayo. Tapos bibigay natin kay Kuya. Wala talaga siyang alam. Thank you po, ma'am. Ayan, nakasakay na kami ni Kuya. So, ayan mga kabatang helmet. Bigyan natin kay Kuya. Sana na, hindi ko na on yung camera. <laughs> Pagkasabi ko sa kanya na, Kuya, sa inyo po to. Lalo na on yung camera. Pero ayan, kaya hatid man tayo ni Kuya. Super maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagdo-donate sa atin, nagpapabot ng tulong, especially sa mga hindi nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil sa inyo po nadadagdagan yung funds natin para sa mga ganitong on the spot na may mga tinutulungan tayo. Tapos, Yung sabon ko talaga. <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet. Kaya maraming maraming salamat ha. Sir Bugi de Vera, Sir Lamsi Mais, City, Bicol Saro, Sir Christian Cheng, Me and My Music, Nanay Maxima Robles, basta sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat ng mga subscribers, members, sa mga lahat ng mga suporta at pagmamahal, maraming maraming salamat po. Siyempre sa tiwala nyo, maraming maraming salamat po. Kasi kung hindi dahil sa inyo, siyempre hindi madadagdagan yung funds natin. Tapos ito, <laughs> malapit na po ako bumaba. Ayan, baba na tayo. Siyempre magbabayad muna tayo kay Kuya. Ayan, teka lang, baba na tayo. So ayan mga batang helmet, iniwan ko muna. Kuya, ano pangalan natin?
Ma'am. Ay, ay po.
<laughs> Si Kuya kasi, ayun Sir Baso, at magbabayad muna ako mga batang helmet.
<laughs> Basco, Basco pangalan. Oo.
Ay, Kuya, ito, tanggapin mo.
Dito po, sige.
<laughs> Ayan, tapos si Kuya Basco yung ano, mga batang helmet, tinulungan natin. Kasi kanina nagtatanong ako sa kanya kung sino yung mga pwedeng tulungan sa lugar nila. Tapos hindi niya alam na siya rin ang itutulungan ko. So, yung box, ayan, Kuya, sana makatulong po sa inyo yung munting alay.
Ay, salamat ma'am. Salamat po.
<laughs> Ayan yung asawa ni Kuya.
<laughs>
Shout out kay Ma'am.
Hmm.
And sana, mga kabatang helmet, marami pa tayong matulungan na kagaya ni Kuya na tricycle driver na lumalaban ng patas sa buhay talaga. Diba, Kuya? Kuya, ba may gusto po kayong batiin?
Kaya po. Wala na. <laughs> Oo, masyado ko eh.
<laughs> Sige, Kuya, thank you po.
Sige, salamat.
Ingat po. So, ayan. Thank you po.
Salamat ma'am dito ah.
Oh, lutuin nyo na. <laughs> Thank you po. Tatandaan nyo ba yan? Yan yung West Philippines. <laughs> Ako sa dami sinut. Pero ayun nga mga bata helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. And abangan nyo yung mga iba pa natin pupuntahan at bibigyan ng ayuda talaga. Lalo na yung mga talagang totoong nangangailangan. Kasi dapat talaga kanina mga kabatang helmet, may isa tayong pupuntahan, kaya lang, hindi ko siya nakita kung saan siya nakapwesto yung pulubi nga. Wala siya doon. So hindi ko alam kung nategi na ba o ano kasi ang tagal. <laughs> Sorry po. Kasi hindi ko kasi alam kung ano nangyari. Kasi medyo may katagalan na rin. Nahuli ko siya nakita na mamalimos doon. So ayan si Kuya Tricycle yung ating sinurprise. Maganda talaga pag may mapa-surprise. Kagaya ng pagbobomba sa akin ng water cannon. So ayun mga batang helmet ha. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din na mukit. It's getting better every day. God bless everyone. Bye!